Tara at pag-usapan natin ang pangyayari habang susunduin ni Pau si Kim sa showtime at inabangan nga ito ni Xian sa kalsada para harangin at para nga hindi rin makasundo kay Kimmy. Kaya naman napasugod dito si Kim at jowa ni Xian si Irish sa nangyaring gitgitan para malaman nila kung okay ba sila.
Welcome to Crom Cee Story.
Si Pau habang nagdadrive papunta sa studio ng showtime, biglang hinarang ni Xian. Kaya naman bigla ito nagkagitgitan at nagtraffic. Nag-alala si Kim na sobra sa nangyari kaya napasugod ito at pinuntahan sila Pau. Gusto na nga ni Kimmy na tumahimik at layuan na ni Xian. Pero wala itong magawa. Sabi nga ng fans niya na si Myra Santiago, where is the sense of decency? No more self-respect. That is dangerous for Kim. Hindi biro yan. Kailangan i-report yan. He called the worst and it's not good. Kung totoong hinala ni Kim by force, dapat i-police or blotter yan. Kung ganyan ka-desperate siya, hindi yan titigil. Tatahimik pero uulitin niya sa ibang paraan. Kaya mag-ingat ka, Kim. Pray for God protection. May God keep safe you always. Sabi naman ni Antonio Ocampo, move on na lang, gawin mo para bumi, bumuti din ang buhay mo ay dasal. At yun ang mas maganda mong gawin sa buhay na ikaw ang gusto mo yan. At ikaw din ang nang iwan, kaya move on na siyan. Okay lang. Sabi ni Luzminda Santos, bakit hindi na lang tumawag ng kapulisan ang KimPau sa ginagawang panggugulo ni Xian sa dalawa? Bakit hinabol pa ni Xian si Kim Chiu? Ay siya naman ang naunang nang iiwan. Hindi naman natin alam kung tunay ito, pero ito ang usap-usapan. Mag-research muna tayong maigi bago maniwala sa ganitong pangyayari. Kaya ngayon lang chika, at mag-like, share, and subscribe. Thank you.